boys are gone. Only the wrong man is left. Pari, huwag natin ituloy. Kinakabahan ako eh. Ikaw naman, masyado ko nervyoso. Huwag mo ko ipapalit sa'yo ha. Palibas na ilabas pasok ka sa loob eh. Hmm, nagsalit ka. Hoy, pixel lang ako. Doon ka nalang sa gate. Lockout ka. Ako lang papasok. Pare, hindi kita iwanan. Nandiyan ako sa likod mo. Mag-iingat ka. Sige. Sige. <tong> Dito. Ano pa? E di para magnakaw? At para kid na pinangapo ko? Sige, tumawag ka na ng mobile para mabalik na to sa munti. Everybody rise. <coughs> The session is in order. Criminal Case Number 0217, People of the Philippines versus Jose Cuartero. Appearances? For the prosecution. Ready, Your Honor. Ba, pumayat yata. The defense is ready, Your Honor. Pakyut pa. Eh, ninong bocha, hindi ka na maabogado eh. <laughs> All right, present the accused. You may proceed, Panero. Thank you, Panero. Ginong kwartero, ikaw ay nasasakdal sa salang trespassing at attempted kidnap. Inaamin mo ba yun? Hindi po. Kung ganon, ano ang ginagawa mo sa tahanan mga eskudero nang gabing mahuli ka sa loob ng kanilang bakuran? Huwag mo sabihin na mamasyal ka lang doon. Objection, Your Honor! What is your objection? Pinalalabas siya na ginawa nga ng nasasakdal, the crime of which he's being accused of. Objection overruled. Proceed. Bakit? Totoo naman ah. Ano objection, Your Honor? What is your objection? Wala. Gusto ko lang. Sit down. Yes, Your Honor. Mama. Sit. Your Honor, talagang siya ang pumasok sa bakura namin at gusto niyang, gusto niyang kidnapin ang aming apo. Mama, hanta ko kayo ng pride ko kapag kinabukasan ng aking anak ang nakataya. Ako mismo magdadala sa apo ninyo. Ang kapal ng mukha mo? Nang mamatay ang anak kong asawa mo, pinutol ko na ugnayan mo sa aming pamilya. At kasama niyang inilibing ang karapatan mong tawagin akong... Baba! Sip! Da. Mama! Order! Eh, order! Order! <coughs> order! Attorney Montes? Attorney Montano? Please approach the bench. kasimple-simple ng kaswi, dinadala nyo pa din eh. Alay doon sa amin sa Batangas eh, barangay, katarungan lang yan eh, tapos na yan. Mag-ayos na ka kayo. Ay, yan ang nga ba sinasabi ko sa iyo eh, tigas-tigas ang ulo mo eh. Wala ka naman sinasabi ah. Anong wala? Tama na yan, nasa ba yung bata? Ayun ho. Iha, lumapit ka nga rito. Iha, ano mo ba yung... Dinedemanda. Daddy ko po. Ah, uh, ano mo naman yung nagdedemanda? Lola ko po. Kanina mo gustong sumama? Siyempre po. <laughs> Sa daddy ko. Oh. Yeah. Oh. Alay yun naman pala, hindi tapos ang kaso. <laughs> hmm? Mr. Cortero, kunin mo na anak mo. Hmm? Ah! <laughs> Thank you, Lord. Do something. Papa, do something. Baba, nothing, nothing. Cortero, oh, better luck next time, no? <laughs> Sheriff, ah, ah! ikulong ang peking abogadong ito. <laughs> ako! Ah, baku ako Pagkukulong mo ko! Ha! Alam Okay lang, Panyero! Panyero, kailangan ko lang kabagato! Okay lang, tulungan lang! Ayan pa naman eh! Huwag! Tadili! Tadili! Pare, huwag mong iiwanan! Tulungan mo ako, Makukulong ako! Pare, pakulungan lang! Sige na, pare! Huwag mong iiwanan! Ipapano eh, na ako! Wala namang problema! Nanalo naman yung kaso! Pare, ang galing mo! Talaga? Sige mo? Oo! Paritadre. Yung odor, I beg to disagree. Hindi pa pwede sa ito. Ipaglalabo. Ipaglalabo. Ipaglala in the court. You cannot do it. Mayro, kau mo. Kausapin mo. Ay, may may mo. nanalo ka naman eh. Pare mo na ako. Ito, paro, na ako. Ito, itong may kasalanan eh. Hindi pa ako. Ang sayo. mahal mahal. mo na Ito, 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 XK. Ay, nako. Mabuti na mat, nandito na ako sa mansion ko. Maupo na kayo, maupo na kayo. Mm -hmm. Rita, Magdalena. Ma'am? Ma Ali nga kayo. Bakit, Bakit po, ma'am? Ano kaya ang kulang dito? Plato, Plato po, ma'am. Eh, anong gagawin natin? Kukuha po, ma'am. Sige na. Paglase <laughs> rin yung dynamic duo mo, ha? Bago, ha? <laughs> ba bagayang katulong na ganon. <laughs> May bago, mami? Siguro, ang mabuti pa eh i-assign ko muna sa iyo ang mga tao ko habang naghahanap lang ako ng replacement driver mo. Ay nako iho, Huwag na. Kung doon ka kukuha sa dating agency na pinagkunan mo, wagna na. Ha? At ako gusto ko pang mabuhay. Nakita mo naman ang nangyari sa akin. Oh, kamuntik na akong mabaldado dahil sa ng driver na kinuha mo. Mabuti na lang siya ang natigok. This time, Mami, titiyakin ko sa iyo garantisado maaasahan at mapagkakatiwalaan. Wag na. Kaya ko pang mag-drive at magastos, an ha? Wrong mo naman akong kape, oh. May gatas o wala. Daddy, yan ka na naman. Hindi mo ba alam masamang uminom ng coffee, lalo na pag may gatas? Bakit naman? Daddy, ang gatas pang palakas. Ang coffee pang lalakas ang nerbiyos mo. Saan mo naman natutunan yun? Daddy, why siya ito? Why? Hindi ka tulad nito. Wrong man, the wrong man. Man ang manang tawag sa inyo. Ewan ko ba dyan sa daddy mo? Ang ganda ganda ng tawag sa akin dito eh. Ako raw si Roadman of the Philippines. Ewan ko ba't ako pinangalaan ng Roadman. Bakit? Nagkamali ba ako? Hindi, okay, tama. Eh, <laughs> eh, Ewan ko sa'yo. Sa nga pala, daddy. Tinatanong kayo ni Ma'am Celia. Bakit daw hindi kayo naghahatid at nagsusundo? Katulad ng mga ibang parents. Eh mukhang effective ang kwento ko sa kanya tungkol sa iyo. Ano si kwento mo? Astig ka. Astig saan? Astig sa lahat. Ikaw ah. Baka naman mag-expectation ng teacher mo ah. Isipin na I'm also thinking of her. Eh ano? Si Ma'am Celia, maganda na, mabait pa. Uy, marunong ka nang kumilatis ng, ng perfect mother, ha? Not like Carla up there. She is a bad girl. She cannot be a perfect mother. <laughs> Ikaw talaga, Tweety. Mapagbiro ka kahit kailan. I am not joking. Tweety? Sorry, Daddy. <laughs> Ikaw talaga, Joe. Pati ba namang gabi, ginagawa mong araw. Bakit hindi ka kaya lumabas sa labas? sumama ka sa akin sa club. Para naman mabago yung mundo mo. Ayan mo. Pag sobra-sobra na pera namin magamahal. Papasyala ko sa club mo. Talaga ha? Promise yan ha? Aasahan ko yan. Sige, <laughs> <Yes>, bye! <laughs> <laughs> Pity? Alam mo, anak Don't judge the books by covers Okay? Huwag mong husga ng isang tao dahil sa uri ng kanyang trabaho Ang mahalaga ang kanyang magandang kalooban. Okay? Okay, sorry again, Daddy O, Roman Ikarga mo na yan at makapag-deliver na para mabalik sa akin ang apu ko? Kaya eh, mo yun. Aban niya yun eh. Kahit na, hindi ko kayang tanggapin yung lumaking mahirap ang apu ko. Ikaw naman, oh. Para ka na ba hindi naggalis sa mahirap? Hindi mo ba talaga patatanggal sa trabaho ang Jonah yan? Ba. Hindi mo ako susundin? Ba. De. Hindi ini dia yun, hindi yan ah. Lahat ka lang gusto mo at sinusunod ko eh. Ito. Ha! Ano ba ito? Ano ang lahat na? Wait, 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 wait. Let me handle this. Wait for me. I'll take care of this. Daddy, they are bad boys. Yes, they are all bad boys. Hey, you face me. Sila ba ito? Ayusin mo! Uy! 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 Hehe! Yuri! O anak, okay ka lang ba? Kayang-kayang tamis O tama Tama Hahaha! Tama Oh! Sige pa! Hahaha! boys are gone. Only the wrong man is left. Ano ka ba naman, Carla? Iniwan mo na naman ang customer mo. Eh, paano naman kasi ang baho ng hininga niya, no? Para kang hindi nagbabasa ng dyaryo. Alam mo namang may economic crisis ngayon. Oh, Fran, economic crisis. Carla! Oo. Oh, oh. Uy, Carla, nandiyo sila sa na. Anong si ba? Ayan, dapat ganyan. O, oh, kanyang pera, di ba? Pa? Excuse me, ah. Paano, Mr. Ricardo? Ay tayo. Bukas, darating ang hitman namin kinuha. O, oh, nandito na lahat ng impormasyon. Pati yung down payment. Bahala ka na kay Joe, ha? Mr. Ricardo, sana naman, huwag ka nang pumalpak. Para naman, everybody happy. Huh? Ba't ka lumayo? May economic crisis ka din eh. Dia <mile> susur cicu. Dia susur. Wah, ambil baik dia susur cicu. Cicu dia susur. Betul. Dia susur. Mana betul? Mana betul? Mana Oh, apa tu? Ada kira aku apa? Ini dulu tu aku ni. Lu cari dulu tu Itlog. Itlog. Eh, susur dia dah. Bapa tato, bapa ada tato ibu pa. Eh, tutulah. Eh, susu cumbai. Hati-hati. Ano? Ate si Joe! Ano nangyari kay Joe? Ano susunog? Ha? O, ano o, ano ba nangyari? Aba itong anak mo, nagtrisit sa gitlog. Ayun, kamuntik niya masunog sa bahay niyo. Ay, siya nga pala, yung motor ko na iiwa kong bukas. Anak, bakit hindi mo ako ginising? Naawa po kasi ako sa inyo eh. Bakit? Nagpa-fight kayo kagabi, ako na nagluto. Ah! Mm. Ay! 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 ko Ay! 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 <todak> Bakit? Ano ang nangyari? Binusan ako yung kala bisunog. may sunog. Sabang mukha ko sunog. Daddy, ano ba? Tanghali na. Late na ako. <todak> <todak> Yeah. Ma'am Celia! Ma'am Celia! Ma'am Celia! Uy, Twitty, bakit ngayon ka lang? Late ka na. Ito, ito, si Daddy. Ah, uh, Mr. Quintero, it's been a long time. Nice to see <laughs> you again. Very nice also, ma'am. Ma'am Celia, I'm sorry for the delay of my daughter. You know, I drive my tricycle very, very fast. But the traffic... Very, It's all right. I understand. Mali. Sweetie, you have to go to your classroom already. Mom, thank you for your understanding. You know, I work in the day and also in the night. Napakasipag niyo pala. Alam niyo, swerte yung magiging bagong asawa ninyo. <laughs> maybe true. Maybe false. <laughs> Palabiruho pala kayo. By the way, I got your letter. Ah, letter? Mm -hmm. I will make excuse letter for my daughter. Hindi yon. Yung, yung sulat na pinabigay mo kay Tweety? Ah, eh, ma'am, I go up na. Ah, uh, mm, mm By the way, ma'am, you better speak in Tagalog na. Mukhang nahihirapan na kayo eh. <laughs> o oh, sige. Um, totoo ba yung nakalagay doon sa sulat mo? Depende. Kung ano dating sa inyo. Seryoso kayo doon? <laughs> ano sa palagay niyo? Ay, nako. Bilib na talaga ako sa inyong mag-ama. Mahusay ang teamwork ninyo. Anyway, Mr. Cortero, I have to go. Kasi naghihintay na yung mga estudyante ko eh. Bye. Ingat ka. Yes! Hallelujah! Oh, Roman, Roman. Oh, nga, nangalim na ako. Teka, teka, jo. Uh, pwede ba ako na magmamaneho? Eh, hinuhulugan ko sa Shadkar na eh. Eh, baka madisira siya. Eh, kaskasero ka masyado eh. Sidecar? Oo. Oh. Walang problema yon. Halika na. Sidecar lang pala eh. da sua para que